Kundi gusto niyong magano ng arkila ng swimming na private, ayan. Ayan po ang kanyang location, ayan, no? Jims, dito po sa may Valenzuela. Ayan, no? May isang swimming pool. Parang private lang pagka ano, isa lang ang pwedeng mag-occupy, no? Ayan. Ayan, napakaganda. Ayan yung swimming pool nila. Parang private ano. Ayan. Ayan, ito ang kanilang ano. Ganda, ang ganda ng site, oh. Ayan, guys. Dito yan sa mga Jims, Valenzuela. So, dito, pwede kayong magluto. Ayan. Ayan. Ayan yung labas niya, oh. Ayan, parang private yan. Pwede na kayo dito magluto. Andito lahat ng accessories ng sa kitchen. Ayan. Ayan, pwede na kayo ditong video okay.
Ay, nagbibideo ka.
Ayan, ang mga guests.
Nagbibideo siya.
Ayan, no? Hi! Ayan, maganda po rito. Kaway, kaway!
Hi!
Medyo affordable, affordable po. Kasi binayaran namin 5